Welcome to LandsTV! At ngayon, mamamasyal tayo sa Wonder Garden. Ayan, tara na guys, samahan niyo ako mamasyal sa Wonder Garden na to. Libutin natin itong napakalaki na garden na ito. Ang daming magagandang tanawin, mga rides, mga palaruan, kung ano-ano man dyan, magaganda. Ah, mayroon pa silang uh, flute, mayroon pa rin. Tara na guys! Yan ang ano, pambungad nila na view. Ayan, ganda niyan guys. Ganyan lang yan. Uh, gawang tao lang din, syempre. <laughs> Lahat naman gawa ng tao eh. Ayan, ang gaganda dyan, no? Uh, sa likod niyan, mayroong lake na maliit, parang man-made na lake. Tapos may flamingo, mayroon ding design na yung babae na yan. Ayan, green na yan. Tapos mayroong, uh, tawag niyan, mayroong Uh, parang full sa harap. Tapos yan, dinesign na lang yan. Yung sa likod na yun, yung nakikita yung bilog, Ferris wheel yun. Napakalaki Ferris wheel. Tsaka yun, oh, may mga yung umiikot-ikot na yun. Ayan. Diyan guys, ano yan, yung mga flamingo yan, flamingo. Ang dami yan, ano na yan, oh, talagang inaalagaan nila yan dyan. Oh, bawat ano, bawat tao na pumapasok dyan sa Wonder Garden na yan, ah, dumadaan muna dyan, pa picture-picture, video-video muna. Uh, kumbaga remembrance sa bawat, uh, bawat mga magagandang tanawin dyan na madadaanan. Makikita mo na ano, pipicture talaga yung tao, magbibideo. Um, organized din naman, maganda, hindi naman na basta-basta na yung magulo. Ayan. Ang, ang iba, pag nakapag-picture na, alis na, ano na agad, hindi na magtatambay doon. Ganon din ang iba, ikot-ikot kasi napakalaki. Kung oh, pumasok kami ng alas siyete ng ano, alas siyete ng gabi, um, tamang-tama na ikot din namin alas mag, uh, mag twelve midnight na, kaya medyo malaki-laki din talaga yun. Kaganda ng flamingo guys. Tingnan nyo yan, no? Uh, flamingo ba ang tawag niyan? Tinanong ko, flamingo daw eh. Tinanong ko doon sa kasama ko. <laughs> Ayan, kaganda ng flamingo guys. Tingnan nyo. Ah, gagandang view. Diyan, diyan, sa ano pa lang yan, pambungad lang nila yan. Mamaya, uh, at saka sa mga susunod na video, makikita nyo kasi hindi lang naman ito sa isang videohan lang. Eh. Malaki. Ma mahaba-haba din. Uh, ngayon, nandyan pa lang tayo sa likod ng uh, pambungad na view. Uh, ayan ha. Pagpasensyahan nyo na yung mga Tagalog ko ha. <laughs> Bisaya kasi.
Kailangan nating i-voice over eh. Uh, wala tayong music. Uh, may background to. Uh, kaya lang ipapacheck lang din natin kay ano, kay YouTube kung papasa. Ayan, napakaganda ng view dyan sa ano, napakaganda. Uh, dami din tumitingin guys. Hanggang tingin lang talaga, hindi ka na pwede lumapit doon. Tapos uh, mamaya-maya pupunta na tayo sa may uh, tree, tree adventure. Ayan, lilipat tayo doon. Paka kanan din, uh, uh, pakaliwa. Ayan, yan, tree adventure na yan. No? Maganda rin yan guys. Ang gandang, uh, ganda ng pagka-design nila. Lahat pagpasok mo, meron ng bungad, pambungad na view. Ayan, tinatawag nilang tree adventure yan. Ah, ayan, oh. Ah, mga tao talaga, wala ding ano, uh, picture-picture muna, selfie-selfie. Ganon din ang ginagawa namin. Uh, ayan. Tapos may mga games dito sa bandang gilid. Parang ano sa atin, parang peryahan. Hmm, pag tinamaan mo, oh, panalo ka. Pag hindi mo na tamaan, talo ka. Parang ganun lang din. <laughs> Parang peryahan. Pero napakaganda guys, organized ng ano nila. Iik. Yan. Uh, ito yung tinatawag lang tree adventure guys. Pagpasok mo dyan, napakaganda ng ano doon sa loob, mga view doon sa loob. Ayan, sa kabilang kanto na naman tayo. Yan na naman ang makikita mo dyan sa ano, sa kabilang kanto. Pagpakanan mo, pagpasok mo, yung pambungad nila, yung flamingo, tapos pagkanan mo, yung medyo may hugis na tao, babae. Tapos ito, pagpasok mo dyan sa may kanan, ay, ayan, yan ang makikita mo. Tapos bawat kanto dyan guys, may ano, may uh, medical uh, ano, uh, staff. Mayroon silang medical station kung halimbawa man may mga aksidente, kompleto din sila. Tapos yung, uh, siyempre yung C R nila, bawat kanto rin mayroon, malalaki, ang lilinis din. Uh, ayan, kasi ang pumupunta rin dyan, hindi naman basta-basta na ano eh, na mga ano din, mayayaman din ang pumapasyal dyan. Kaya uh, nililinis nila ma maigi. May mga V I P nga eh. Ayan, yung ano, yung doon sa likod, yung makikita nyo na dalawang ano yan, yan, tirador yan ni ano, tirador ni David yan. Dadalawa. Naku, napakataas niyan guys. Tapos bibitawan ka, oh, parang hihiwalay yung ano mo, kaluluwa mo dyan. <laughs> Ah, yan, kaganda-ganda ng ano na yan, oh. Kaganda ng mga tanawin dyan. Ayan. Ayan, dyan lang muna tayo, ikot maya-maya, nandun tayo sa unahan. Makikita mo rin doon sa unahan. Ayan. Ah, magaganda rin ang mga ano dyan, mga view dyan.
Uh, ngayon, dyan lang muna tayo. Pagkat ano, sa kabila, ayan. Ayan, nasa i-, umiikot na tayo. Nakita nyo na yan kanina eh. Palabas na tayo dyan, papunta na tayo sa kabilang kanto na naman. Na naman tayo sa kabilang banda para medyo maganda-ganda naman doon. Makita natin lahat yung ano. Ah, hindi pa naman kalpang kalahatan, pero makita natin yung ibang mga biro sa unahan. Ayan guys. Ah, wala ring ano, wala ring pakialam yung iba dyan. Kung magbibideo ka, wala na silang ano, yung mga katutubo. Okay na rin sa kanila, wala namang problema. Basta hindi lang sila yung pino-focus mo na bibidyohan. Basta kung madaanan sila, okay lang sa kanila. Hindi gaya dati na talagang bawal na bawal, hindi pwede talaga. Talagang ano, ano, anuhin ka talaga, sisitahin ka. Pero ngayon walang ano, walang, uh, walang kabawal-bawal. Basta nasa public. Uh, siyempre pag private, kahit sa atin naman, di ba? <laughs> Bawal naman talaga. Ayan, lalakad tayo doon, papunta tayo doon sa unahan, doon sa may mga rides. Doon din sa kabilang kanto may mga tawag nito, ang, uh, uh, kasali pa rin sa adven-, Adventure three. Ayan, inaantay lang natin yung kasama natin, wala pa. Habang inaantay natin, kaya ayan, kuha-kuha muna tayo ng medyo magagandang ano dyan, magagandang tanawin. Ayan. Parang nag ma, ano, parang nag-i-exercise din. Talo pa ay minsan ako pag naglalakad, ah, isang oras lang o isa't kalahati. Yan, apat na oras guys, apat na oras kami naglalakad. Medyo talagang ano talaga, ayan oh, mga kasama ko. <laughs> Mag-asawa. Yung isa dyan, nakasuot pa ng ano, ang uh, mahaba yung takong. Nako, hinubad na lang, nagmedyas. <laughs> Akala niya kasi maliit lang ang area. Yun pala, napakalaki, kaya napasubo tuloy siya. <laughs> Ayan dyan, may mga ano dyan dyan, mga tawag nito, games dyan sa gilid. Ayan guys, nakakatuwa naman, masaya din naman. Uh, yan, yung mga nakaitim, yan halos mga katutubo yan sila. Pero hindi na sila, hindi sila nakikialam na na yung uh, sisitahin ka nagbibideo, hindi, hindi na guys, hindi na sila gaya ng dati. Yang ano na yan, yung kumbaga haunted house na yan, no? Meron din sa loob, meron din nakakatuwa dyan, kaya lang hindi na kami, hindi na kami pumasok dyan guys. Nasa labas na lang kami kasi panibagong ano na naman yan, panibagong bayad na naman yan. <laughs> Tapos yung ano, yung yan, tingnan mo yung ano na, yan, yan, sa, yung nasa harap natin na yan. Ah, kakatuwa din naman yan. Medyo maganda yung pagka-design nila eh. <laughs> Yan, parang haunted house kung kumbaga. Yan.
Ewan ko kung ano yung nasa loob niyan kasi kailangan mong magbayad eh. Hindi na kami pumasok. Dito na lang kami sa labas. Kung ano yung meron sa labas, uh, ng mga view, yun na lang yung mga pinagkaanuhan namin. Uh, pinagkasya, pinagkasyahan. <laughs> Uh, ayan, oh, gaganda rin naman kasi. Maganda rin naman kahit dito ka na sa labas. Eh, sa, sa bagay, nasa labas naman yung view. Yun sa loob, ano, ma-, maliit lang naman yung kung ano yung mayroon doon. Ayan guys, ayan. Uh, pagmasdan nyo lang. Ang ganda rin, ang ganda rin ng ano, ang ganda rin ng view nila. Ayan. Ayan, ups, ayan, makikita nyo guys. Oh. Ang ganda rin yung pagka-design nila eh. Hindi pa napo-focus ni Kuya Lance. Focus mo Kuya Lance. Ayan. Ayan. Uh, oh, ayan. Bumubuka-buka pa kunwari, pumipikit-pikit pa yung mata eh. Parang ano, ang tawag nito, Capri. <laughs> Tinawagan nilang Tree Adventure. Ayan, dito naman may palaruan naman dito banda. Uh, ano naman yan, tawag dito, yung shoot-shoot lang. Pag na-shoot mo, may prize ka. iPhone o cellphone. Pero bibihira lang guys, <laughs> makashoot. <laughs> Ikot-ikot lang talaga guys. Yun lang ang ano, para ka lang naglalakad, nag-exercise talaga, tingin-tingin na magagandang view. Tapos mayroon, mayroon naman mga food court. Pag nagutom ka, doon ka na lang, uh, punta ka na lang doon sa food court. Hindi ka na pwedeng uh, basta-basta kuma-, kumain dyan sa ano, gilid-gilid. Tsaka kompleto din ang ano dyan, basurahan. Ayan. Yan yung ano, ayan, tingnan mo yung, tingnan nyo yung guys, yung ano, binitawan na doon sa ano, ayan oh, ayan oh. Napakahaba yung tawag niyan, yung tawag nito, yung Tirador ni David. <laughs> Ayan. Sana nag-enjoy kayo guys, nag-enjoy kayo sa mga ano natin. Meron pang mga susunod, meron pang mga magagandang tanawin sa susunod na video natin. Uh, abangan nyo na lang po. <laughs> Salamat sa pagsama, sa pag, uh, panonood. Shout out po sa mga ka, ka P two P natin dyan. Hindi ko na po babanggitin kung ilan po tayo, pero minsan nasa twenty-six. Marami-rami din po tayo. Minsan twenty-five. Uh, hindi ko po memorize lahat at wala akong listahan. Shout out na lang po sa lahat. <laughs> Ayan guys, meron din po silang flute.
Ayan, float na yan. Uh, mayroon din silang Parade of Stars. Ayan, oh. Uh, kagaganda yan. Butterfly yung design nila. Sa iba, puro mga nature lang din yung ano nila, design nila. Meron din sumasayaw-sayaw, mga alitap-tap kunwari. <laughs> Naka-sketching, ayan, yes. Kakatuwa din eh. Ang iba dyan sumusunod, yung mga ano doon, oh, masaya din sila eh. Katutubo, ayan. Ay. Maraming maraming salamat po sa pag uh, panonood ng aking mga video. Ito po ang iyong Kuya Lance. Hanggang sa susunod. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo guys. Ayan. Dami, ma-enjoy din yung iba eh. Oh. Pag video-video din sila. Halos lahat ng nandyan, no, naka-video talaga. Hindi, hindi ka pwedeng hindi mag-video, mag-picture. Talagang uh, ano talaga, pipicture ka. Madaano ka. Salamat po. Salamat ng marami. Hanggang sa susunod.